Ayan.
Ako po si Ate Linita, Brother Jando. <chuckles> Yung subscriber niyo at saka ano, ah, may premium award sa sendings ng star.
Ate Lilita.
<laughs> Yes po.
Wow! <laughs> Salamat, Ate Lilita.
<chuckles> Hi, gandang gabi po, Father Darwin. Isa po ako sa inyong taga-subaybay. Dito po ako sa Dubai actually. Ah, nagtatrabaho ako bilang O F W, kasambahay. Ah, actually kanina namamalansya ako, dalawang video mo, dalawang talks mo yung natapos ko, yung tawa ko ng tawa.
Wow.
Wala kasi dito yung amo ko, nanganak, nasa ospital. Sabi ko, oh, thank you Lord. At meron ako, pinalalakas lang ko talaga yung sound. So, meron akong sariling room with attached bathroom, ganon. So, meron akong time mag, <chuckles> mag-voice, maglakas ng salita. Na-excite lang po ako. Thank you Lord. At nakapasok ako sa Zoom at na-meet ko si Father Darwin.
<laughs>
Meron po akong tanong, Father Darwin. Ang tanong ko po, uh, about sa paano, how can I deliverance myself at saka sa mga anak ko na malayo? Paano?
Una, no, paano? Uh, mas maganda yan. Unang-una, establish natin, individually Catholic can do deliverance as long as they are practicing Catholic.
Yes, yes po.
So ako, ako, every, every night, mag-deliverance ako sa kwarto ko, i-consecrate ko yung senses ko bago matulog.
Okay.
Ah, just follow the, ano, the, the prayer of the church. Protection, prayer for protection, sealing the place, renouncement, consecration, after renouncement, consecration to the Sacred Heart and Immaculate Heart of Mary, and then breaking the seal and consecration, breaking all curses and spells, breaking in holy ties.
Yes, yes, yes. Yeah. Yeah. Yes.
Yeah, uh, page eighty-one, yung prayer of deliverance in the name of Jesus of Nazareth.
Yes. Yes. Mayroon po akong box.
And then after that, cleansing prayer.
Mayroon po akong box. Yes. Yes. Ah, tama.
Yeah.
Tama po pala yung ginagawa ko kasi every morning before I start my work, ah, nagro-rosary ako and then yun na, nagpe-pray ako ng ginagamit ko yung handbook.
Diba? Oh, that's good. Diba ang demonyo ay nasa paligid natin? Uno Pedro five eight.
Yes po.
Nagpalibot-libot lang sa ating paligiran at how to, to combat him, the right to is deliverance.
Yeah.
No? Kahit hindi naman tayo na-possess, may deliverance tayo sa area natin, ang sarap ng tulog, no?
Yeah.
Sometimes seven hours, eight <laughs> hours.
Yes.
Uh, ang ganda ng tulog ko, no?
<chuckles>
Using the sacramentals of the church and then leading to the sacrament of Jesus, the sacrament established by Jesus.
Oo. <chuckles> Ah. Sacrament.
So lagi na tayong magsamba. Wow, ang ganda. <laughs> No?
Yes, every Sunday. <chuckles>
More than, uh, the Eucharist is more than your amulets, more than your occult prayer. It is the source of protection. It is the source of graces, the source of life, the source of strength. He is Jesus. So, nakontaminate tayo dahil madami tayong tuo-tuo, superstitious belief.
Yes, I believe po. Ah.
Yan ang dahilan eh.
Yes po, sir. Yes po. <laughs> Yes po, actually, Father Darwin, pa- paano po i-dispose yung mga Lucky Charms?
Ang dami.
Kasi before talaga, meron akong business dito sa Dubai, parang small business lang. Naniniwala ako sa mga Lucky Charms, pero hindi ko pa nakikita ang punto por punto, hindi ko pa nami-meet yung aking community dito na The Lord's Flock.
Mm. Okay lang yun. Dahil hindi mo pa alam.
Ngayon, andito pa rin sa akin yung mga ibang stones, pero mga natural, yung lava.
Tinatawag ka na ng Diyos. Ilibing mo yan. Mm.
Tapos, mga bracelet, ganon. Yung sabi ko, paano ko i-dispose? Minsan naisip ko, benta kasi ang mamahal ng, <laughs> ng bili ko.
Mm. Huwag mo nang ibenta.
<laughs> Paano, paano, paano ko i-dispose?
Ilibing mo na yan. Huwag mo ma-attach sa pera mo.
Yes, Father, paano ko i-dispose?
Una, i-renounce mo yung renouncement. Yung in the name of Jesus, I renounce all my superstitious objects. I repent and ask to be forgiven, and I choose you, Jesus.
Okay.
Nasa aklat yan. I choose you, Jesus, my only Lord and Savior.
Yes, yes po. Yes, yes.
And then libig mo yan, maghugas ka. Hindi ka din mag-deliverance, no? Maghugas ka ng holy and exorcised water.
Okay. Holy, okay.
Mm, ilibing mo. Ilibing mo.
Oh. Tapos ililibing.
I-break mo ang ah, break mo ang seal of consecration, i-break mo ang uh, curses, uh, unholy, unholy ties, links and bandages.
Okay.
Dahil na-attach ka dun eh. Links and bandages.
Yes, yes, yes.
No? Parang yung uh, future mo ay nakasalalay doon. So nakasalalay sa Diyos.
Yes.
Yung negosyo mo, mm,
Pero nung nag-stop, mm, in-stop ko yon, nag-stop ako ng business kasi parang trabaho, business, parang ang sarili ko pinapatay ko sa pag, ah, ano ba to, paghahanap buhay. Parang thank you Lord at nagising ako.
mm,
So in-stop ko yon. Hindi na rin, hindi, pero mga two years ago na, ah, after ng pandemic pala, ah, so hindi ko na isinuot yung mga <laughs> Lucky Charms na yan, pero nasa isang box.
mm. So ilibing mo kapatid. Uh, lahat tayo ay dependent sa Panginoon.
Okay, thank you. Ah, isa, isa na lang, isa na lang, Father D.
Oo.
Um, share ko lang kasi yung aking employer, yung babae, sabi niya faith healer daw siya. Pero Ireland siya, Ireland, taga-U K siya.
Mm.
Tapos, ano, um, meron siyang mga, pumupunta siya sa sa templo ng
Mm.
Eh.
Buddhist, napunta siya sa, ano ba to, sa, sa Hindu. Ngayon, ang dami niyang stone dito. Tapos yung altar niya, um, pinaghalo-halo yung bato.
Te.
Siyempre, naglilinis ako.
Hello. Hello, hello, hello.
Yes, yes, Brother D.
Hello, te. Ah, is, is, straight lang niya sa, sa straight to the point lang yung tanong, te, kasi um,
Ay, yes, yes po. Ano po ang gagawin ko? Paano ko po i-ano, ah, yung may effect ba sa akin yun?
Ah, may effect ba Father Darwin?
Unang-una, may effect ba sa'yo? Unang-una, kaya nga may prayer of deliverance tayo dahil hindi mo na makontrol yung ibang tao, di ba?
Yes po.
Ah, may free will naman sila sa gusto nila. So wala tayong ano, so patuloy lang tayo mag-pray for protection and then lapit sa Sacramento. So may effect ba sa'yo? Wala yung effect yan. So <laughs> may magtatanong, "Father, sinong nagbarang sa akin?"
Okey. Thank you, Lord.
Hindi yan ang pinaka-importanteng tanong. Ang tanong, bakit natablan ka ng barang? Yan. So bakit?
Ah, okey.
Dahil uh, sinful lifestyle, di ba? Occult practices.
Mhm.
And then, hindi naman natin control ang mundo, hindi naman natin control yung kapitbahay natin, di ba?
Mhm. Yes po. Yes.
So, pero control natin yung area of responsibility natin, yung kwarto natin, yung pamilya natin.
<laughs> Yes. Yes.
Look, kat- pati nga yung pamilya natin, hindi natin control eh.
Mhm.
Ang control lang natin yung sarili <laughs> natin.
Control, yes.
So, atin lang isiwalat yung magandang balita.
Okey.
Ito lang po yung magandang balita. Let us promote the sacramentals of the church and let us embrace the sacrament of Jesus Christ because it is instituted by Him.
Okey.
Yan lang po.
Okey.
Nothing to worry. Huwag kayong matatakot.
O Mata Okey.
Ako ang Diyos ng buhay. <laughs> Amen.
<laughs> Thank you, Lord. Ah, it's my pleasure na naka-join ako sa Zoom at nakausap ko si Father Darwin. <laughs> Parang nakita ko na rin in person. Thank you so much, Lord.
Salamat, Ate Lilita, no? Lilita from Dubai.
Linita, Linita, yes, Linita. Thank you, Punto por Punto.
Linita.
Thank you sa lahat ng bumubuo ng
At God bless, Ate, ha? At
Oh.
Thank you.
patuloy ka na mag-spread ng kabutihan ng <laughs> Amen.
Amen. Amen. Thank you.
Ah. Okay, thank you, te. And then sana pad- madalas si Father Darwin mag itanong mo kay Father Day.
So, once a week, ma- sisikap ako.
<laughs>
<laughs> Once a week. And then, umabot na ng five hundred seventy-one watching now.
Ito naman.
Bro, mag-bless na lang ako, bro, ha?
Ah.
Mm, dahil may...
Meron ba na lang, last na lang, Dre, last na lang.
Isa na lang.
Ito na lang.
Sige, sige. <laughs>
From from Toronto, Canada, si Ate Melody. Ate Melody, good evening. Ah, unmute, te, unmute. Click me unmute the screen, unmute. Yan.
Hello?
Hello, te.
Hi.
Oh.
Hello.
Hello.
Maayong gabii. Good evening.
Maayong gabii.
Uh, from Davao but nag-immigrate sa Toronto for twenty years na.
Wow.
Maayong gabii, Padre and sa tanan.
Year.
Um, Tagalog ni?
Maayong gabii.
Unsa man ni? Bisaya, Tagalog.
Mm.
Tagalog ka, te, Tagalog ka, kay dili kasabot ang mga Tagalog, te.
Okay. So ang tanong ko is, is the Shroud of Turin uh, recognized by our church, the Catholic Church, na resurrection siya ng Panginoong Hesukristo? The proof of resurrection, yung shroud?
Mm, salamat. Ah, Ate Melody, yung maganda yung katanungan mo. Ah, until now, wala pang final, hindi ko pa nakita yung final na ano ng simbahan, ang simbahan ang pinakahuli na ma, pero maraming mga scientists na na-amaze sa, sa Shroud of Turin, yung cloth na ginagamit ni Kristo sa paglibing niya, yun, di ba? Y- yun po yung Shroud of Turin. Ah, nakakita ka ako ng aklat na ganito kalaki. No? It is all about the Shroud of Turin.
Mm-hmm.
Pero hindi ko alam kung may final na ba na, o may official statement na ba ang simbahan. Ah, sa mga kasama ko dito, ah, alam ba ninyo may official statement ng simbahan sa Shroud of Turin or wala pa?
Brother Angel, may alam ka, Brother Angel? Kasi, Brother Angel, may alam ka kasi si ChatGPT, sabi ni ChatGPT, wala pang wala pang approve.
Ah, sabi, ano, official.
Wala pa, wala pa,
Ah, wala pa.
Wala pa.
sabi.
Hmm.
Pa.
Yes.
Oo.
Okay.
So, uh, ito po yung sagot ng mm, ito po yung sagot ng simbahan, no?
Wala pang approval, kapatid, pero meron na mga Ah, sige bro.
Um, the result is show that yung famous cloth did not date back to the time of Christ's crucifixion in the first century A D. In fact, sabi rito ng Catholic Answers, the cloth seems to have been uh, manufactured sometimes between twelve sixty and thirteen ninety. So yung final uh, say ng church, the team, you know, uh, the team concluded the shroud was nothing more than a medieval hoax pa rin, no? So, so far, um, ngayon, si Pope Francis naman, what does Pope Francis say about Shroud of Turin? Ito po yung sabi niya, the icon of this love is the shroud that even now has attracted so many people here to Turin. Francis said the shroud draws people to the tormented face and body of Jesus and at the same time directs toward the face of everything suffering and justly persecuted person. But um, uh, hindi pa siya, inano lang siya na as an icon of love, no? Pero yung talagang approved by the church, uh, wala, wala pa po talaga.
Mm. Wala.
Wala pa.
Mm. Wala, kapatid. And then it lead us to to Jesus, no?
Alright.
Totoo ba yan? Hindi?
My second question po.
Oo, sige.
My second question ko po is, if magpapamisa po ako ng i-break ang, ang curse and a healing of my family tree, both sides po ba, is it enough or kailangan pang i-deliverance? Kasi may mga ninuno po ako, naalala ko yung lola ko kasi nagtutututo, mag, uh, ano yun siya, offer sa labas, somewhere.
I-renounce. <laughs>
In the past, naka, naalala ko yung bata pa ako. So, is it enough to have the Holy Mass offered or kung ipapadeliver, anong tawag to? Ipapadeliverance po.
Ah, salamat, Ate Melody. Unang-una, ah, enough ba ang magpa-intention lang sa misa? Ah, kailangan pa din natin na i-renounce, kapatid. No? Dahil, ah, alam nyo, yung Yung isang babae lumapit sa akin, alam mo, Father, yung great-grandfather ko ay grabe ka okultista, Father. Sige, renounce mo lang. Ah, nag-receive na siya ng mga sacrament, lagi na nagsasamba, meron din siyang intention for petition sa kanyang mga ninuno na okultista. Nung nirenounce niya, Ate Melody, sa, sa ano ito, dun sa Ozamiz po ito nangyari. Ah, nangingi, nag-vibrate ang buong katawan, Ate Melody. Kinakailangan pa rin, kaya nga may sacramentals ang simbahan, kaya uh, ini-institute po yan ng simbahan. So, dahil ini-institute na ng simbahan, may spiritual impact yan sa ating buhay. Hindi mag-institute ng simbahan na walang kahulugan, walang impact sa ating spiritual life. So sa tanong mo, kapat, uh, Ate Melody, kailangan talaga ma-renounce. Uh, pwede ka mag-self-deliverance, pwede ka din mag-deliverance sa bahay mo. Individual Catholic can do deliverance as long as you are practicing Catholic. So kinakailangan natin ang prayer ng simbahan. Kinakailangan ko araw-araw bilang exorcist dahil maraming na, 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 na nagagalit sa akin dahil sinasabi natin ang katotohanan, punto por punto.
Mm.
So sa tanong mo, kapatid, ah, ang misa ang pinaka-highest talaga. Pero kailangan din natin na gagamitin natin yung instrument ng ating simbahan, yung procedure ng simbahan na i-renounce natin ng buong puso. After renouncement, i-consecrate natin sa Sacred Heart of Jesus. Yan po ang flow, di ba, sa deliverance. I-break pa natin ang seal and consecration because we are sealed and consecrated sa ating mga ninuno dahil kaming taga Bohol, kaliwat mi ni Daguhoy, ang taga Cebu, kaliwat ni Lapu-Lapu.
Mm.
<laughs> So meron tayong mga great ancestors na may kapangyarihan, di ba?
Yeah.
Hindi tayo maka, ano, it is in, inevitable. Hindi tayo maka, makaiwas dyan. At mabuti na lang, nagtayo si Kristo ng simbahan.
Mm.
At ang simbahan talaga ang nagtuturo natin sa katotohanan. Nagtuturo, uh, nag, uh, nagkukuha sa atin sa buhay ng kadiliman, uh, dala, uh, dinala tayo sa buhay ng ka, ka, uh, sa kahayag or sa liwanag. Ate Melody?
Okay. Third question po, last na lang po. Um, when is the best time po na sa, gusto ko mo ana sa Bohol. I really wanna see you, Father, because uh, kuan man gud, I'm thinking I was nabarang ko or what because daghan na kay kog surgery, kay daghan mga tubo-tubo, but it started in my um goiter, the lump here, and then It goes everywhere na, so I'm so scared that it must have been na, na ano ako, na barang in the past.
Mm-hmm.
Maybe I, I hurt somebody sa Cagayan de Oro nung nag, nakatira ako noon sa Cagayan de Oro. So I'm really thinking to come and see you next year. Uuwi po ako. I really wanna go. When is the best month po na po pwede akong pumunta dyan sa Bohol to see you?
Communicate ni Brother Jando or Ate Edna, kapatid.
Okay.
And then, for time being, kapatid, go to your priest, receive the sacrament of confession, anointing of the sick, and then Holy Communion po. Yung katawan ni Kristo ang kinakailangan natin. Higit pa yan sa akin. And then mag-self-deliverance ka, breaking all curses, yung barang, kulam, kung totoo man, yung nasa isip mo. You need to do a self-deliverance po. No? Unang-una, hindi po ako kailangan upang ma-liberate ka. Kailangan natin yung kaalaman natin, ninety percent galing sa pasyente. ten percent lang galing ni Father Darwin. <laughs> No? So yung prayer ng simbahan, kung bibisita ka, well and good. Pero start it now, uh, or bukas ba, uh, mag-self-deliverance ka, breaking curses.
Okay.
Meron ka na ba? Kung wala kang aklat dyan, na, na pinopost natin sa Punto por Punto staff.
Yeah. Ah. Okay.
Walang rason na tayo na hindi tayo maka-self-deliverance. Pinopost ko na yan, hindi ko yan pinagdamot para marami tayong matutulungan. Dahil ako po ay limited lang. Kung nandito ako sa Bohol, wala ako dyan sa lugar mo. Limited lang. Pero dito sa social media, unlimited yung influence natin. In, uh, unlimited yung empowerment natin dito.
Yeah. Okay.
So, hinihikayat natin ang buong mundo, buong Katoliko, na they will do a self-deliverance. Kung may pamilya ka dyan, buong pamilya mag-self, ma, yung tatay mag-deliverance sa bawat isa.
Mm-hmm.
Ito po yung na-discover ko, yung deliverance ay hindi lang lang para sa mga nayawaan, na possess, na, na pwede din yung sakit natin, yung deliverance natin. Kaya nga dito, sa office natin, lahat, pati ako nga eh, mag-deliverance niya ako. Kahit wala naman, hindi naman ako possess, na hindi din ako, wala din akong sakit. Pero demonyo, nandyan ang demonyo. In the name of Jesus, I cast out the unclean spirit in my room. I cast out the unclean spirit in my bed. I command you to go immediately. I use the holy and exorcised water. Uh, <laughs> ritual ko na yan. At pinukonsecrate ko yung senses ko. At alam nyo, marami talagang share, sharer natin na Kung ginagawa lang yung gusto ng simbahan, ang daming matulungan natin. Di ba? Ang daming ma-amaze, no?
Yeah.
Sa sacramentals ng simbahan. By the way, <laughs> sasabihin ng iba, oh, grabe yung makapangyarihan yung oil ni Darwin. Father Darwin, <laughs> wala na akong, wala naman akong holy oil. It is holy and exorcised oil as long as it is blessed by the priest and the priest uses the ritual of the church. Ate Melody, all is well. Activate your faith, not your fear.
Yeah.
Okay?
Yeah. Welcome po kayo dito if you ever come. Welcome po kayo dito sa amin.
Oh, in God's time.
Yeah.
<laughs>
Okay. Thank you. Bye.
God bless, Ate Melody. At bless ako, Brother Jando.
Okay.